Naputulan nga kami kaninang umaga ng kuryente at itong si kuya nga ang nagputol ng kuryente namin. Pinakiusapan na nga namin siya na itong kuya ko, kaya lang kung puputulin na ipuputulin na talaga. Mga bandang hapon nga umuwi ngayon tita ko para ipahanap nga tong si kuya na nagputol at babayaran na nga nang maikabit na ulit. At dahil naikabit na, susubukan natin kung meron na talaga.
Testing natin, tol. Yan! Bisa!
At sa wakas, bumalik na ang liwanag ng aming tahanan at napansin ko nga tong manok na to, mga utol, na native na kulay puti pero mukhang madumi na siya. Kaya naman agad-agaran na nga siyang kinuha na itong tito ko para maayusan at magupitan. Hihilamusan na nga siya rito ng tito ko ay talaga naman nagpapabebe pa. Malamig kasi yung tubig eh. Yung gusto kasi na itong manok na to, mga utol, yung pipilitin pa siya maligo. Kaya naman ikaw talaga mismo magtsatsaga na magpaligo sa kanya. At dahil madumi na nga itong mga balahibo niya, ay gugupitan na nga ng tito ko. Play dead, mga utol, gawa gusto niyang gupit palagi yun eh, yung play dead. Para matagal tumubo ulit. Eh wala, nagkulit, na bad trip sa kanya yung tito ko. Ayan na, tinadtad na. Lumalaban-laban pa kasi habang piniplay dead, eh hindi na makuha yung tito ko yung tamang gupit sa kanya. Ayan na, na bad trip na. Tinadtad na ng tinadtad talaga. Pero safe lang yun. Ang mahalaga ay masasabawan siya. Ay pag hindi mo nasabawan yan, malulungkot yan. At syempre, para hindi siya magtampo, ay babanlawan pa ng otits ko yan para mabisang mabisa talaga. O baka makarinig pa kami ng isang beses lang mabanlawan, ay syempre dadalawang beses na namin para hindi ka talaga magtampo dyan. Ito talaga yung pinakamabisa, tulo, ay talaga naman ang swerte talaga kapag gayon ang parte mo. Talaga naman kahit tutong na ang natitira sa kaldero, isasandukin mo talaga sa bisa ng ulam mo. Pinaggahit na rin siya ni Otits, tol, ng sibuyas para wala talaga siyang masabi. Ganyang hiwa nga lang daw ang nirequest niya kay Otits, kaya naman pinagbigyan na. At sa sobrang bait sa kanya ng Otits ko, tol, isasamahan na ng luya na parang pa french fries lang ang hiwa, tol, para hindi talaga siya magtampo. Pagkatapos yung iba ay pinagpipit-pit lang, tol, para hindi na siya mainip. Ano, sinamahan pa ng bawang, oh, at dahil dyan meron kang double okay kay Otits. At after nga pagsisibakin tong mga panggisa natin, eh agad-agaran na nga rito nagparlang yung tito ko para naman mayroon na tayong apoy. At si pareng Kim naman dito ay hindi talaga pinababayaan ng baka nila nanay at tatay.
Aming alagang baka.
Yan! Malakas!
Guys, ito po yung alaga namin baka.
Yan oh.
Medyo mo
Ang bangis mo talaga, pareng Kim. Binabantayan mo lagi talaga ang baka ni tatay.
Pinapaypayan na nga rin ni Otits to para naman talagang makatulog siya ng maayos. At eto na, mga utol, may apoy na tayo. Kaya naman sinalang na ni Otits tong kaldero natin, tol, nang makapag-gisa na tayo rito. Una, tol, ang nilaglag na dito, tol, yung taba ng native natin, tol, at yan ang gagawing mantika. Lulutuin sa sariling mantika.
Hoy, may kaaway ka ba?
Yung nagmantika na nga tong taba natin, tol, ay ginisa na nga ni Otis tong sibuyas tsaka bawang, tol. At pagkatapos, eh, hinulog na nga rin tong mga luya. Lulutuin lang ni Otis tong luya, tol, na maigi talaga para lumabas talaga yung ano niya, tol, bagsik. Kaya naman meron kang double okay sa tito ko na super happy. After naman ni Otis dito mag-gisa, inihulog na nga tong mga manok, tol. May pangalan tong manok na to. Ang pangalan na itong manok natin ay pangalanan na lang natin pala siyang ano, TINOLA. Ay talaga naman, ang bisa nun. Kaya naman tatakpan na muna ni Otits yan nang makatulog siya ng maayos ng walang istorbo. At dahil dyan, double okay dyan sa tito ko na super happy. Huwag kang mag-alala, TINOLA, dahil hindi ka na yung pinababayaang mawalan ng apoy. At sa sobrang love talaga siya ng tito ko, ay paggaget pa siya, tol, ng papaya. Ang anga talaga ng mama mo eh, no? Naglalagay ng prutas sa tinola. Ay basta, kung anong mabisa, ayun ang ilagay. Tapos, ganyang kalalaking hiwa na nga rin ang ginawa ni Otits, tol, para mabisang mabisa talaga. Isipin mo yon habang kumakain ka ng ulam, Sinasabayan mo ng panghimagas o saan ka pa? O dito na tayo dahil bubuhusan na si TINOLA ng tubig. Aba talaga naman oh, mag-swimming-swimming siya dyan at nakulangan pa nga sa tubig tol. Kaya naman nagpadagdag pa. Gusto niya kasi yung hindi niya abot yung sahig. Ay talaga naman ang bisa tol, dilaw na dilaw. Kaya naman tatakpan muna siya dyan tol at meron siya dyan. Double okay sa otits ko. Ay talaga naman. At pagkakulong ay tanungin natin tol kung gusto niya ng umahon. Ay talaga naman ayaw pa tol. Gusto niya pa raw magbabad dyan ng sobra-sobra. Kaya naman tinakpan ulit siya dyan ng tito ko nang makatulog siya na mahimbing. At dahil dyan, double okay ka na naman si otits ko dyan. At dito naman sa kabila, ewan ko naman kung ano yan. Bahala na siya dyan. At namataan ko na naman dito yung tita kong napaka-sexy. Baka si Yaya Dab yan, ay no. At kababalik nga lang na itong tito ko galing bukid. Nagpapatubig po kasi siya ron ng palay. Kaya naman ginabi na kami dito sa pagluluto. At dahil quality quality na si TINOLA, inilagay na sa kanya lahat ng kailangan niya. Knorr Cube, mga siling haba at saka yung papaya mga utol, para hindi na siya magtampo talaga dyan. At para makapagpahinga siya ng maayos, ay tatakpan ulit ng otits ko yan. At dahil dyan, double okay siya sa tito ko na super happy. Ano? Ang lakas talaga ni TINOLA sa tito ko. Nag-request pa nga na malunggay si TINOLA. Ay talaga naman, sa sobrang love ng tito ko, pinaghimay niya kagad ng malunggay tol. At kinamusta na nga ulit ni Otits si TINOLA kung okay pa ba. Ay nag-request tol, natatabangan sa sabaw niya. Kaya naman nilagay na ng asin tsaka Magic Sarap at tsaka inihulog na nga rin tong mga malunggay na na-request niya. Konting lubog-lubog nga lang tol at pagkatapos ay tatakpan ulit ni tito yan. Isang kuluan na nga lang ang magaganap dyan tol, matik. Double okay sa tito ko yan na super happy. At syempre hindi na pinatagal tol, muli na namin kinamusta si TINOLA tol kung quality quality ay talaga naman tol, itsura pa lang tol ay mapapahigop ka na kaagad kahit mainit pa. Hindi na para patagalin yan tol, uhusga na agad ng otits ko yan tol. Kaya naman hinipan na mga tatlo para malamig na talaga at pagkatapos hinigop, pagkahigop.
Yummy! Mabisa!
Yeah! Ay talaga naman sobrang bisa ni TINOLA. Isipin niyo mga utol, napakainhinentong tito ko pero napasigaw niya ng yummy at saka mabisa. Ay iba ka talaga, iba talaga karisma mo TINOLA. Kaya naman agad-agaran na nga rin siyang inilipat dito sa may kalan tol para maganda-ganda yung pwesto niya. Tignan niyo naman kasing itsura niyan tol kung gaano kabisa yan, oh. Oo naman talaga. Ayos, gaan ulit ng tito ko tol para wala na kayong duda. Kaya naman pagkahigop na pagkahigop.
Yummy, yummy! Mabisa!
Ay talaga naman, dalawang beses mo nang napapasigaw yung tito ko, TINOLA. Tignan mo naman kasing itsura niyan tol kung gaano ka beautiful yan. Ay talaga naman, gusto mo lagi talagang umuulan para may ganito kang hihigupin. Ay wasak na wasak talaga ang gabi mo na naman dito. Butas na naman siguro talaga ang kaldero. Kaya naman kumilos ka na dyan tol at huwag ka nang mag-aksaya. Paalam!